Hello guys, good morning. Ayan, ako po pala si Edward Lacsina. Ayan. Ito po yung araw-araw na ginagawa ko everyday. Ayan, dito sa mundo ng social media guys, sabihin ko po sa inyo ha. Hindi po tayo basta-basta makakakuha ng maraming followers kung hindi ka gagawa ng content. Bilang isang content creator guys, kailangan mong paghirapan, kailangan pagsikapan lahat ng mga bagay na pwede mo makuha dito sa Facebook. Kahit magkapera ka dito, kailangan pagsikapan mo lahat, pagtsagain mo lahat, gumawa ka ng content para magustuhan ka ng mga viewers. At syempre guys, sabihin ko sa inyo ha, hindi madalian ang pagkamit ng magtagumpay dito. Depende na lang kung meron kang magandang hangarin, kung may maganda kang gustong iparating sa mga viewers mo at may matutunan sila sa iyo, yun ang pinaka the best. Bilang isang content creator guys at bilang isang vlogger na napakatagal na vlogger guys sa mundo ng social media, tsatsaga pa rin ako guys kasi kailangan ko talagang kumita, kailangan ko talagang improve yung sarili ko na balang araw is makakamit ko rin yung gusto kong makamit bilang isang content creator at isang vlogger. At balang araw din makikilala ko sa social media at hindi lang makikilala sa social media, buong mundo. Ayan, pero hindi pa rin ako tumitigil sa aking pangarap na gusto kong makamit habang buhay. Sinasabi ko po sa inyo, never po akong susuko kahit anong mangyari. Kaya kayo guys, kung napapaghinaan na kayo ng loob, talo po kayo pag ganyan. Ako guys, sabihin ko sa inyo, napakarami ko mga pinagtiyaga at marami akong pinagdaanan na sa buhay ng isang content creator. Lahat na nakilala ko iba-ibang tao. At marami rin akong mga basher na hindi ko masyado pinapansin, sanay na ako. Immune na talaga ako guys, sabihin ko sa inyo. <laughs> Immune na immune na talaga ako, di ba? Ayun, habang naglilinis ako everyday yan, nakaganyan din ako guys. Oh, tipag tignan mo si Kapogi, oh. Meron pang pabukol-bukol, di ba? Alam nyo guys, sa mundo ng social media, kailangan magsipag. Hindi ka lang basta tanggap ng tanggap guys. Kailangan paghirapan mo lahat ng mga bagay na gusto mo makamit dito sa social media. Kaya ang pinaka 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 matutunan dito guys, kailangan matyaga ka, kailangan lahat ng mga gagawin mo pag-isipan mo, di ba? Hindi ka lang basta gagawa ng content. Although sabihin mo gagawa ka ng content, kailangan meron silang matutunan sa'yo. Yun, basta ang masasabi ko lang, sipag at tiyaga lang po para makamit nyo yung iyong gusto. Yun lamang guys, maraming maraming salamat po sa suporta always. Ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat at sa mga solid supporters ko. Wala na ako ibang masabi kundi maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hindi ko na pahabaan tong kwento na to guys. Basta yun lang masasabi ko. Ingat and God bless po sa inyong lahat.